Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin ang bago na namang online lending app. Sobrang bago po, kung mapapansin niyo po dyan sa inyong screen, ang total number of downloads pa lang nila is 1,000 plus. So, kakaumpisa pa lang siguro nitong online lending app na to. So, ang kanyang pangalan po ay si Fly Peso. Hindi pa talaga, baka diretso lipad yung peso ninyo kapag umutang kayo dito. Anyway, bago natin pag-usapan itong Fly Peso, sa mga bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan pong i-subscribe ang Usapang Loan at Online Lending para updated kayo sa mga review at iba't ibang mga usaping loan at usaping utang. Dito nyo po yan masubaybayan, lalo na kung kayo po ay nagbabalak na umutang sa mga online lending app na mga loan shark. O manood muna kayo ng mga videos namin para may idea kayo kung anong klase bang online lending yung papasukan ninyo or yung a-applyan ninyo. Baka late nyo nang ma-realize na bakit hindi po ako nanood ng videos tungkol po sa kanila. Ngayon ay nagsisisi na tuloy ako at biniblame ko yung sarili ko. So wag po nating hayaan na dumating sa point na gano'n na lang po ang inyong pagsisisi at pag-blame sa inyong sarili. Dahil sa umpisa pa lang ay never ninyong inisip na kailangan mag-research muna bago po papasok sa kahit anong agreement, lalo na pag ang pag-uusapan ay online lending app na loan application. So, gaya ng ibang mga online lending app, kinoconsider natin ang tatlong factors kapag tayo po ay nag-review, at ang factors na yon ay ang mga sumusunod. Una, dapat po ang isang online lending app ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Oh, legal, legal po silang narehistro. Pangalawa, dapat po hindi sila loan shark. Oh, ano bang ibig sabihin ng loan shark? Pangatlo, dapat po ay hindi sila nanghaharas. Kumusta kaya ito si Fly Peso? Kaya kaya niyang ipasa ang tatlong factors na kinoconsider natin or tinitingnan natin? Unang-una, si Fly Peso sa ngayon po ay wala pong nakalagay or hindi rin natin sila mahanap sa listahan ni Securities and Exchange Commission na sila po ay rehistrado. At dito po sa kanilang app, wala din pong nakalagay sa description nila na rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Kaya, ibig sabihin, wala po silang SEC registration. Wala po silang, hindi po sila registered sa SEC. So, X po sila sa factor number 1. Pag sinabing X sa factor number 1, mag-ingat na kayo. Oh, ingat na kayo. May, ano na kayo? May Hint na kayo na hindi maganda tong OLA na to. Oh. Punta tayo sa factor number 2. Ano ba yung factor number 2? Dapat si Fly Peso ay hindi loan shark. Napag-alaman po natin, mayroon pong mga nagbigay ng kanilang comment at suggestion regarding po dito kay Fly Peso at sinabi po nila na si Fly Peso ay isa pong loan shark. Pag sinabing loan shark, malaki ang processing fee. Magugulat kayo dahil halos kalahati ng inyong approved loan, yun lang po matatanggap ninyo sa inyong GCash or sa inyong bank account. O, saan ba napunta yung <clears throat> kulang? So, sina-charge po nila as processing fee. Alam nyo ba na ang processing fee na binabawas nila ay kailangan nyo pong i-refund sa due date? Oo. So, hindi lang principal ang ibalik nyo po sa kanila. Pati yung binawas nila na processing fee, ibalik nyo din. Kailangan nyong ibalik. Plus, hindi lang doon nagtatapos. Mayroon pang pangatlo. Dapat po ay magpatong din kayo ng interest kasi mayroon pong interest na nakalagay doon. Ibalik nyo po yung tatlo. Principal, yung sinacharge nilang processing fee, at yung interest. Ang mga loan shark na online lending, halimbawa, approve po kayo ng 5,000. Sa 5,000, ang matatanggap nyo lang ay kulang-kulang 3,000. Palagay na lang natin na 3,000. Normally, mga 3,000 lang yan eh. Then, asan na yung 2,000? Ang 2,000 po ay sa processing fee po yun. Binabawas po nila. Okay lang sana kung 5,000 sirado ang babayaran nyo. Kung ang binigay nilang term ay 7 days, kasi ang normal na term sa mga loan shark na online lending app ay 7 days. Okay lang sana kung ang ibabalik mo is yung 5,000, buong buo. Ay, buong buo. Principal at saka yung processing fee. Pero hindi pa eh. Mayroon pa silang tinatawag na interest. So, kadalasan, aabot din ng 1,000. Kulang-kulang 1,000. Minsan pa aabot ng 1,500. So, magiging 6,000 or 6,500. Kung hindi nyo po mabayaran yan ng full, nako, mag-ingat po kayo dahil hindi talaga kayo patutulugin nila. Guguluhin po nila kayo. At yun po ang factor number 3. So sa factor number 2, X po si Fly Peso. Dalawang X na. Hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission at loan shark sila. So, X din po. Napag-alaman natin na isa din po si Fly Peso sa mga gumagamit ng third-party collectors. Ang third-party collectors, alam naman ninyo na gagawa talaga ng paraan para kayo ay puwersahin magbayad dahil malaki po ang komisyon nila pag nakasingil sa inyo. So mayroon pong apat na stages or lima.
Unang-una, tatawagan muna kayo, i-follow up, pagsabihan na kailangan niyo pong bayaran ang inyong utang dahil nag-overdue na po at mayroon po itong mga kaakibat na mga penalties at mga kaukulang charges. Then, pag hindi niyo po pinansin, doon na po mag-text blast na po sila. Lalabas na yung pamamahiya. Oh. Ipapahiya po kayo sa lahat ng mga contacts ninyo. Lahat ng nasa phone book ninyo makakatanggap ng text blast, at binabaliktad po doon, ikaw ay ginawang scammer. Ginawa niyo pong comicer ang inyong mga contacts na which is hindi naman totoo. Siyempre, ipapalabas nila yan. Gagawin nila yan para magmukha kang masama sa mga contacts mo, para makaganti sila. Pangatlo, tatakutin po nila kayo. Tatakutin kayo na pupunta sila sa barangay. Tatakutin kayo na pupunta sila sa inyo. Mag-house visit po sila. Pang-apat, ano? So, pang-apat, haharas na. Mangharas na sila, manggulo na sila. Guguluhin nila kayo, hindi nila kayo patatahimikin. Panglima, yun na po yung pagbabantaan kayo, ipopost kayo sa social media, magpadala sila ng kabaong, mag-order sila ng maraming items sa Shopee or sa Lazada, and magpapadala sila ng riding in tandem. So, yan po yung gagawin ng mga OLA collectors para lang pwersahin kayo magbayad. Kung kayo po ay wala pong karanasan at wala pong alam-alam tungkol dito, maaaring madala kayo sa kanilang pananakot, panghaharas, pamamahiya, pambabanta, panggugulo, at gagawa kayo ng paraan para makabayad. Ang problema lang, baka ang gagawin niyo pong paraan ay yung umutang naman sa ibang OLA. Huwag niyo pong gawin yan. Huwag na huwag niyo pong gawin. Mas lalo niyo pong ipapahamak yung sarili niyo, ipapahamak yung pamilya ninyo, ipapahamak yung family budget ninyo, at marami pang iba. Magkakaroon talaga kayo ng sakit. Depression, insomnia, magka-hypertension pa kayo. Kaya, kami dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi namin rekomendado si Fly Peso. O, layuan niyo po, huwag niyo yung subukan umutang sa kanila. Baka magsisisi lang kayo. Okay lang sana kung magsisisi kayo, advance. Kaso lang walang advance po na pagsisisi. Laging nasa huli. Kaya, guys, please, mag-ingat po kayo sa pangungutang sa online, lalo na sa mga loan shark na online lending app. At nabalitaan namin na itong si Fly Peso ay nagkukusang nag-reloan. Mayroon po dito si Jatniel Kapagi, I didn't reloan in your app but I received a message that I've approved for the said loan. So, hindi siya nag-reloan pero nag-auto reloan. Kalakaran po yan ng mga taga-OLA. Okay lang sana kung sa'yo din mapunta pero hindi pa rin siya okay kasi malaki ang interest. Oo. Pero I mean, Mayroon kasing pagkakataon or mayroong hindi magandang nangyayari na nag-reloan, like me, na nag-reloan under sa pangalan ko, tapos hindi napunta sa akin yung pera, napunta sa ibang account, sa ibang GCash. Tapos ako ang siningil, hindi naman ako nag-reloan. Kaya, gaya dito. Kaya mag-ingat po kayo, ingat, ingat. Again, hindi po porket bayad na kayo sa online lending app na inutangan ninyo ay panatag na kayo or magkakaroon na kayo ng peace of mind dahil mayroon po silang mga hokus-pokus dyan na mga bigla ka na lang naka-reloan. Okay lang siguro kung mapunta nga sa inyo yung pera. Kung sa ibang account, nako, lagot kayo. Mapapahiya, mahaharas, may hindi magandang mangyayari sa iyo sa mga OLA collectors na hindi mo naman napakinabangan yung pera. Kaya, again, kung kayo po ay mayroong gustong reviewin na online lending app, lalo na yung mga bago, hindi pa namin napansin, i-comment nyo po sa kahit saang video namin or dito sa video ni Fly Peso. And then, huwag kalimutan pong mag-subscribe. I-hit ang aming notification bell. Paki-like and share na lang din po sa video na to para marami, marami po ang makakaalam na ang Fly Peso po ay unang-una, hindi po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, loan shark po siya. Pangatlo, nanghaharas po. So, shoutout din po sa ating mga subscribers. Road to 33K na po tayo. Tulungan niyo po ako makaabot ng 33K and more. So, shoutout din sa ating mga members. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Hanggang sa muli po, paalam.